Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga nun si Kuya Roel and Miss Reychelle. Pumunta naman si Kuya Roel sa kwarto nila Miss Reychelle upang bisitahin ito at ipakita sa mga viewers na nandoon si Miss Reychelle. Medyo busy nga lang si Miss Reychelle noon sapagkat siya ay nagtutupi at nag-aayos ng kanilang gamit sa bahay. Dito ay makikita din natin kung gaano talaga kasipag si Miss Reychelle. Pagkatapos naman nito ay sinasabi nga ni Kuya Roel kung gaano niya na talaga kamiss si Miss Reychelle. Grabe nga at nakakakilig na talaga ang dalawa sapagkat napaka-open na nila sa isa't isa at napaka-close na nila kumpara sa unang beses silang nagkita.
Sa gamit ko. Ga, doon ka muna, ga.
Oh, ga. Yan, kain ka muna.
Ga, doon ka muna.
Kain ka muna. Kain ka muna. Ay, ang cute niya. Mukhang si Elona. <laughs>
Uy, lipat ako.
Okay lang yan. Ako man din. Kumusta ka daw?
Nagtutupi pati ako.
Hindi, kumusta ka?
Ga, ano? Hello po.
Kumusta ka? Ha? <laughs> Kumusta ka?
Wow, 5K. Wow, 509.
Kumusta ka?
Ayos lang.
Yan dito mo.
Go man, ano man yun?
Hindi man, yung masakit diba sabi ng lola mo?
Okay lang ako.
Uwe, huwag ka mag-okay, okay ga.
Okay lang ako.
Bukas magpapa-check up po kami.
Eh di sana, di ako nakakapaglinis ngayon. No? Tama naman nakakapaglinis ako.
Kaya pala hindi siya nag-reply. Hmm. Kumusta po daw ka?
Ayos lang.
Hmm. Ang cute nila nga, mukha siyang <laughs> yung puppy baga.
Papi man na ano, ido.
Ay, yung puppy mukhang may, dapat may ano dito, bell. Para ay di mukha siya ano, ganyan.
Ah!
Ang cute na.
Hindi na, halungkat ko lang to sa ano ko, di ba, Jejemon Days?
Oo, mga ganyan.
Di ba?
<laughs> Mukha si Elona nga noon, yung sa PBB na ganyan-ganyan. Ang ganda mo dyan, ga.
Maganda ko yun.
Ang ganda mo, ga.
Aso ngayon lang.
Di, araw-araw. Yes, pa ipapadoktor natin ito.
Uy, ko naman.
Yung si Amazing Jano.
Shout out Amazing Janus. Hello po.
Yun. Ano masasabi mo?
Ano man yung makambing?
<laughs> Ano masasabi mo na nandito na ako?
Ano? Ay, kailangan ko may masabi.
<laughs> Hindi kasi ilang months din tayo.
Ang masasabi ko lang, tulungan mo ako magtupi.
O sige, ilang months din tayo hindi nagkita, tapos may mga
Ang OA, months man na ano. Aldaw lang be, aldaw.
Aldaw lang pala. Hindi, yung mga memories, sayang ng mga ganyan, mga araw na lang.
Memories, bakit? Kala mo naman nagkahiwalay ng napakatagal na panahon.
Nay! Nanay, oh.
Ang OA mo nilangga, kala mo naman ako pa.
Si Althea, bigyan mo. Nakakamiss lang si Langga. Sa totoo lang, talagang namiss ko siya. Isang araw.
May camera lang kasi.
Hindi, totoo. Hindi, nag-chat baga ako sa'yo.
Miss mo man ako?
Oo.
Gano'n ka miss?
Ha? 100.1%.
Ay, kabutugan man yun, baka piso.
Ano piso? Totoo man ba gaga?
Hello po, mga kalingap.
Mm. Namiss ko to.
Ano nang na-miss mo?
Hmm? Yung kwentuhan natin.
Ano pati ako, nagtutupi pati ako, ga.
Di okay lang. Di ba kayo din po na-miss niyo po si Langga?
<laughs>
No?
Hello po.
Ayan.
Shout out po, Ma'am Catherine Official.
Ate, si Ate Catherine daw. Si Ate Kat, Ate Kat. Ay, ga, hawakan mo muna.
Shout out kay Ate Rochelle Agulto.
May bibigay ako.
Ano yun?
I just want to grab this opportunity. <laughs>
Ano man yung gauwi ka man?
Ga, ay, joke lang.
Ano yan?
May bibigay ako sa'yo.
Ang tagal, ano yan?
Alam ko na makakatulong ito.
Ano?
Ito. <laughs> Sinalo ko na padike.
Saan yan?
Ga, may nagpabigay sa iyo na ginamit lang po akong instrumento.
May inabot din na tulong si Kuya Roel kay Miss Reychelle, ngunit pinaabot lamang ito sa kanya. Sabi nga ni Kuya Roel ay ginawa daw siyang instrumento ng Diyos para mabigay ang tulong kay Miss Reychelle. Pagkatapos naman nito ay pinag-usapan din nila na magpapacheck up nga si Miss Reychelle sapagkat may sumasakit sa kanya. Naging humble naman si Miss Reychelle at sinabi na wala lang naman daw yon at syempre nakakatupi at nakakalinis pa naman daw siya, baka wala lang daw yon. Sabi naman ni Kuya Roel ay hindi pwede sapagkat dapat maging priority nila ang kalusugan ni Miss Reychelle. Kitang-kita natin dito kung gaano talaga kaalaga si Kuya Roel sa dalaga na si Miss Reychelle. Grabe nga't nag-aalala talaga si Kuya Roel kay Miss Reychelle kaya sinabi niya na agad-agad daw at bukas ay magpapacheck up kaagad sila. Kitang-kita naman na na-appreciate ito ni Miss Reychelle.
Grabe at nakakakilig na nga ang nangyayari sa dalawa. At sinasabi pa nga ni Kuya Roel doon kung gaano niya rin kamahal si Miss Reychelle. Natawa din ng dalawa sapagkat ang mga bashers ay sinasabi na baka daw buntis na nga si Miss Reychelle. Ngunit sabi naman ni Miss Reychelle ay ang sumasakit sa kanya ay bandang leeg kaya wag daw silang judgmental sapagkat kung buntis daw siya dapat daw nagsusuka yun o nahihilo, eh hindi naman daw ganon at hindi magiging ganon.
Ano man yan ga? Ang liit ng mukha ko dyan.
<laughs> Ayaw mo na malit ang mukha mo?
Ginamit po ako. Ginamit ako bilang bridge. Tulay.
Oh, pwede mo naman Tagalogin ka. Wala ka naman sa States. Dito ka sa United Philippines.
Yan. Ginamit akong tulay, no, ng mga taong ito upang maiabot sa iyo ang tulong na magagamit mo sa pangaraw-araw, no?
Ano? Grabe, salamat po.
Bibigyan kita ngayon
Parang naman tong nag-ano dyan.
ay <laughs> ng 1 milyon ng pagmamahal.
1 milyon.
Ay, <laughs> sabi daw ni Ate Lynn from Hong Kong, Ate Lynn Daggio, nagpabili siya sa akin ng ano,
Ano, Ate Lynn? Salamat po, Ate Lynn. Ng ano?
sing-sing. Eh. <laughs> Hindi, nagpabigay siya ng cash.
Look.
Ito yung magagamit sa pang-allowance mo sa pang-araw-araw, no?
Salamat po, Ate Lynn.
Di ko na iba-vlog kasi andito na. Naka-live po tayo. Naka-live kung iaabot sa kanya, no? No need na po. Kasi para naman makita po ng mga sponsors natin, ng mga nagpaabot po nito.
Walang ano yan.
Oo. Di ba? Uy, ayan. Ga.
Gaba ka ma-full.
Na-fall na yan sa'yo.
Jujimon ko man.
<laughs> Jejemon daw. <laughs> Jejemon. Ga, si Ate Lynn from Hong Kong. 1, 2, 3,000 pesos.
Iba. Wow, Ate Lynn, salamat po.
Oo.
Grabe silang ga pag nagmamahal nagiging Jejemon.
Uy, grabe. Ganyan. Para sa kanya, Jeje lang yun. Para sa akin, ano na yun. Na magabawa.
<laughs> Salamat po, salamat po.
So, ikaw ga, galing kay, ano yan, kay Ate Lynn. Kung kasya ba daw o hindi. Sabi ni Tita Elise. Those were the days, memories yun. Those days. Yan yung ginagamit po nilang ga. Pasabi kay Reychelle yung sapatos sa likod ng pintuan.
Hmm?
Yan. Baka need mo vitamins lang ga. Huwag ka papayag dong na hindi siya mapacheck up. Yes po, Ma'am Laila. Majority po sa atin, di ba? Hindi papayag. Oo. Agree po sa akin. Oo, agree po. No?
Wala akong nag-agree.
Marami. Press 1.
Press one, press one, agree.
Oo, 1, oh, 1, oh.
I'm okay.
High cholesterol. Lakas kasi kumain.
Uy, wow.
<laughs> Joke lang.
Yung ano mo siya.
Pasok na.
Kanina.
Oh, hello.
Hindi pa, hindi ko pa alam. Diyan mo muna yan.
Yung mga kanina.
Diyan mo muna yan.
Huwag ka papayag dong. Yes po, paycheck ka na lang ga. Paycheck? <laughs> Pa-check up ka na lang ga.
Consider.
Consider.
Consider mo na yan. Diba?
Ah, pwede Sabado naman po. Pwede po Sabado. Ay, kaso merong ano dito, bisita. Pero hindi naman yan magmamatter, no? Kasi dapat top priority natin, no?
Hindi naman kasi yung matter.
First priority. Hindi magmamatter yung mga bisita. Kasi dapat imamatter natin yung health mo lang ga. No? So useless naman yung mga bisita kung yung kalusugan mo is hindi naman maayos, hindi naman siya healthy. So, kailangan mapacheck up natin. Huwag matigas ang ulo. Ayan, no? Naka-live tayo ngayon, di ba? Huwag matigas ang ulo.
Bakit? Hindi naman matigas ang ulo ko. Ay, actually, matigas naman talaga ang ulo ko kasi pag ginanon mo, matigas talaga siya. Oo, oo. Diba? Oo, oo, oo.
Hangga, grade 12 ka na.
Oo, oo. <laughs> So, inaano mo na naman yung pagiging grade 12 ko.
Pa, ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko.
Maraming salamat sa inyong panonood.
Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito.
Hanggang sa muli. Bye!